Magandang araw, Katcha Boy. Uh, nandito po tayo sa lugar ng Antipolo. Tayo po ay pupunta sa lungsod ng Teresa Rizal, kung saan po tayo magkakaloob ng wheelchair sa isang babaeng lungpo na nakatira lang po sa palengke. Katcha Boy, nandito na po tayo sa lugar kung saan po tayo magbibigay ng wheelchair. Ah, ito po yung lugar kung saan po siya nakatira. Isa po isang babaeng lumpo, ito po babaeng lumpo, na pagkakalooban po natin ng wheelchair. Ah, pupunta na po tayo sa kanila. Ito po yung bahay nila. Dito po siya nakatira sa lugar na to. Papasok po tayo. Pasok po kayo. Sige, pasok po kayo. Ah, Katcha Boy, ito po si Elisa.
Elisa Manolong po.
Elisa Manolong po. Ah, ilan to? Size bata pa po kayo, no? Hindi na po kayo nakatanda.
Six years old po.
Ano po ang negosyo niyo rito?
Ilan lang po, nagtitinda na.
Ah, ito po ang kanyang negosyo. Halos wala lang akong laman. Wala talaga po siyang hanap buhay.
Dito po kami nakatira po.
Ilan taon na po kayo dito?
Tatlong taon na po.
Tatlong taon na po siya nakatira dito. Tingnan niyo po ang kanyang kalagayan. Ito, ang dalawa po niyang paa eh medyo lumpo po. Talagang hindi po makalakad. Ah, magbibigay po kami ng libre wheelchair sa inyo po. Ha? Sandali lang po kukunin ko, ha? Sandali. Picture ko habang nilalabas natin.
Mahirap hulihin yan, Mayor. Mahirap hulihin pa. Pag hinuli mo, nananakpa.
Ito po, Katcha Boy, ilalabas ko na po yung wheelchair na ibibigay po natin sa kanya. Ayan po. Dali lang po ha, at ilalagay natin.
Doon lang hindi mapakita dahil doon lang siya yung
Ito po, nanay.
Kung hindi tayo ng Toledo, tapos
Ah, uh, po kayo, nanay. Makakalakad ba kayo? Hindi. Ay nga pala, ano. Sandali lang po.
Ano na, sir? Ako na lang po.
Sige po. Ito po ha, nahihirapan po siyang lumakad. Ayan po, ah, gumagapang po siya habang naglalakad. Kaya sobrang hirap po niya. Ito po siya. Ayan. Sige po. Ayan. Ah, Katcha Boy, ah, ito na po. Napagkalooban na po natin siya ng wheelchair. Ah, ano po masasabi niyo, nanay?
Maraming salamat po.
Ah,
Maraming salamat po sa binigay po na wheelchair. Hindi na po ako gumagapang sa lupa po.
ayan, hindi na po siya gumagapang, mga Katcha Boy. Meron na po siyang mga gamit sa kanyang paglalakad. Pasensya na po kayo at ngayon lang kami nakarating sa lugar na ito dahil medyo marami po kaming schedule. So, so maraming maraming salamat po ha.
Salamat po, sir.
Okay po.
Maraming salamat po.